Ang sekreto sa napakaraming manlilikha na namamayagpag ng matagal ay ang bawat pagsusulat ay itinuturing na isang bagong pakikipagsapalaran. Kaya't nakikita mong palagi silang naghahanap ng bago at kapanapanabik. Sila'y gaya din ng mga talaaklatan kung saan natutulog ang mga ideya sa pagitan ng bawat mga pahina at naghihintay lang na matuklasan mo ang mga ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong pinagkalooban ng mga pagpapantasyang nakapagpapasigla sa bawat kabataan sa kanilang pinakanakakaakit na pagkakataon. Lumikha ng mga karakter na naging bahagi ng ating pamumuhay sa paglipas ng panahon. Mga ideya na ibinabahagi hanggang sa magkaroon ng malakas na kapangyarihang pang-edukasyon. Ang kwento ng mga kathang isip at tauhang karakter sa mga kwento ni Antonio Velasquez o yung tinaguriang